Day 2.
Haba na ng tulog, lurk pa rin. Nakalimutan ng ligpitin yung tent.
Force lang.
Second day ng ride namin sa Lupao. Mamalengke. Papunta na kami ngayon sa palengke. Ride out na. Bibili na ng ulam. Pambulalo. Pulutan. Grabe. Init ah. Wala pang warmer. Andar na.
Nice view. Dito banda.
Okay, papunta na kaming Pinsal Falls. Medyo rough road yung kalsada rito kaya kawawa yung road bike ko. <laughs>
Vlogger, vlogger.
Ay, papuntang Pinsal, river crossing kami. Yun ah.
Buhat bike na lang, buhat bike.
Ayun ng bata oh. <laughs>
Pero tinanggal ko yung helmet ko. Kuna mga kulay ako sa mon. Nakatanggal helmet. Pagkatapos mo. Tawag pa, baka bumigay.
Ano, hindi nakapasok sa pinsal. Bawal pa.
Sayang.
Sayang.
Sayang ang vlog.
Sawi ang pagpunta namin ng Pinsal Falls. Sarado pa din. Sayang. Ang the best yan, ito talaga eh. Ito oh. Ito talaga the best yan oh. Yan oh. Oo, okay di ba? Okay dala namin. Mga kapetiks, okay na okay. Ito pa, meron pa rito eh. Oh. Ayun oh, putya, pulutan naman yan. <laughs> Okay mga kapetiks. Matindi tong tatli ba namin. <laughs> Bumabanging ah.
Walang ano eh.
<laughs>
Walang peg, hindi ko nilagyan eh.
Ang lupit ng banging ah, gilid na gilid ah. <laughs>
Wala lang
Wala Basa yung
Ihaw na muna.
Wala lang sa ano lang. Ano naman butane? Gusto rin sa kahoy pa? Paklase?
Okay na.
Buhay na oh. Sa ilalim, sa ilalim.
No, galing maghiwa oh.
Okay, nag-iwan.
Mauso. Oh, mangga kayo dyan. Kapipitas lang dito oh. Mangga. May bagoong pa. Petiks na petiks. <laughs> Ito malupit. May...
Laman eh.
Ito lupit oh. Bumabakat yung ano, grill oh. Bangis.
Ito pwede na to, no? Parang may ano pa, may ano pa eh.
Hiwain natin. Hiwain mo.
Konti pa, konti.
May bacteria yan, sir.
Ibang mga
Baka mauna pang matunaw yung tinidor kaysa ano.
Kahit kasi pag maluluto na, saka malalakay na nakaibabaw na lang yan, oh. Tigas ang ulo kasi.
<laughs> Tigas ba, sir?
Baliktarin mo para yun na maluto.
Yun nga, masusunog yan, eh. Tingnan mo. Malakas masunog yan. Mamaya mo na pahiran. Tigas talaga ng ulo. <laughs> Hindi na, yan na yan. Yan ang finishing touch niya.
Yun.
Ibabaw ng...
Lumiit ah. <laughs> Ang laki ng niliit ah.
Oh, sarap. Yun.
Ito sa video, parang steak ah.
<laughs> Parang yung kutsilyo.
Ano problema?
Ay, di, baliktad pala.
Wire mo na lagi.
3 hours later.
<laughs> Maglalaba muna ako. Wala na akong susut bukas. Ay, ilaw sa bike. <laughs> Ang dilim dito. Poso. Classic. Huling nakagamit ako nitong poso na to. Elementary pa yata ako. Pagsabay natin yung paglalaba tsaka pagluluto.
Day 3.
Uwi na.
Ayan, maganda pala sa atin. Magkano? Isa lang sa akin. Yun, no? Puro baka. San Rafael, Bulacan siya. Konti na lang. Pasok kami ng bypass. Yun na yung papuntang bypass. Bypass. Time check. 5:30. Gagabihin kami ulit sa bypass malamang. Okay, kain muna kami. Hapunan. Sa bypass. Mga nag-counterflow na itong mga to. Oh. Ay, diretso pa kami. Si Boss Joel, sweating nila lang. Ang aga ng uwi. Ah, sige, Boss Joel, ingat. Uwi na rin kami.
Pauso!
<laughs> Okay. Yan, pauso. Dito kami SM Marilao. Konti na lang. Uwi na. Yung isang kasama namin, taga QC pa, medyo malayo-layo pa. Sa QC pa uuwi itong kasama namin. Kami malapit na eh. <laughs>
Papadyaan ko pa rin.
Ah, sige, pare, ingat na lang. Susunod na ride.
Salamat. Ang naila mo, pre.
Sige, pare.